Your nation? Excuse me. Please, please.
You are Hindi?
Hindi.
Hindi? Oh, Hindi. India, India, India. Assalamualaikum sa lahat ng mga nakikinig o nanonood man lang sa aking video na ginawa. Ngayon, nandito ako sa Bahrain International Airport. Bali ngayon, ito na yung huling ano ko, pag-vlog ko. Kaso nga lang, kasi medyo ano na eh, 2 oras na yung nalalabi. Kaya kailangan na natin magbalot-balot na. Uwi na tayo. Bali, punta na ng Pinas to pag ako sumakay. Yan. Gulf Air. Ngayon, sa ngayon, nandito pa rin ako naghihintay. Dito pa lang sa airport. Kita nyo naman ang mga tao. Marami mga tao. Sobra. Yan ang eroplano. Merong Emirates yan, Emirates. Medyo maaga pa dito. Alas 4 pa ng hapon dito ngayon sa Bahrain. Ito yung stopover ko kahapon pa dito sa Bahrain. Medyo maraming tao ngayon. Hindi tulad kanina, konti lang ang tao. Pero ngayon, marami ngayon. Maraming tao ngayon, tingnan mo. Maraming tao ngayon dito sa airport. Maraming tao. Kaya, hintay-hintay pa rin tayo. Totoo lang, inaantok na talaga ako. Gusto ko nang matulog. Antok na antok na ako. Wala akong tulog kagabi pa. Antay ko dahil kagabi wala naman talaga akong matutulugan dito. Saan ako matutulog dito? Kagabi? Dito sa, ayan, dito ba ako matutulog? Pwede ba yun? Hindi naman ako pwede matulog dyan, di ba? Kaya hanggang ngayon, naghihintay pa rin ako. Kaya, pagkatapos nito, makakauwi na ng Pinas. Maaga ako makakauwi doon, mga alas 10. Makikita ko na ang bansang sinilangan. Kaya, ganun pa rin ako. Mga tao ngayon dito. Hindi uso mask dito. Walang nagma-mask dito ngayon, wala. Wala, halos lahat ng tao walang mask. Wala. Minsan may nakikita ko mga isa-isa lang, dalawa, dalawa, ganyan, tatlo, tatlo. Pero hindi naman madalas. Karamihan wala. Baka pagdating ko ng Pinas, yun, baka nandoon yung mga mask, mga naka-mask. Malamang.
Ay naku, totoo lang gutom na ako, kanina pa ako gutom. Kahapon pa ako gutom. Kahapon pa ako gutom. Totoo lang. Pero survive tayo. Matiisin tayo sa mga bagay ganyan, matiisin. Mga gano'n, tiisin. Kayang-kaya natin tiisin. Kaya eto ako ngayon, malapit nang umuwi.
يرجى الانتباه، هذا هو النداء الأخير. الخطوط السعودية تحالف سكاي تيم، الرحلة رقم 521 المتوجهة إلى الرياض.
Anong oras kaya makakauwi?
على جميع المسافرين التوجه إلى البوابة رقم 15 حيث تستعد الطائرة للإقلاع.
Mainit na ako. Gusto ko na talaga umuwi. Gusto ko na matulog. Kaso nga lang ang problema,
Your attention please.
makakatulog ba 'pag natulog?
This is the final call for Saudi SkyTeam flight number 5212 Riyadh.
Siyempre kailangan mo ng banyo. Mainit. Katulad nung nasa Saudi ka, medyo maganda yung tirahan mo.
All remaining passengers are requested to go immediately to gate number 15, where the flight is ready to depart.
Pero pagka nasa Pinas, pagka nasa Pinas ka na, matanda na, mainit na, maalinsangan na, walang problema. Kaya kaya naman. Kaya pa rin tayo. Kayang-kayang tiisin. Sige na, hanggang dito na lang muna ulit. Next time na lang ulit tayo magkita-kita. O sige. Wala na akong masasabi pa. Kaya ganun na lang. Sige na. Bye-bye na. Salamat.